Watch this.
Maso ngayon, nandito tayo sa Barangay 71, Zone 6, District 1. Magkakaroon tayo ng declogging and cleaning dito sa barangay ni Chairman Neil Coronel. Yan ang magiging task natin. Araw po ng Monday, July 29, 2024. Mamaya update ko po kayo sa mangyayaring declogging operation natin dito sa kanyang barangay. Barangay 71, Zone 6, District 1. Yes, Chairman, kasama natin, Chairman Neil Coronel. Okay. Ito yung una natin.
Tatlong daan kasi 5 piso lang isang sako. Gusto mo, magbike ka, doon ka punta sa Quezon.
Tapat tayo ng barangay, una nating declogging.
Sigurado, 3 piso lang. 5 piso, 200 piso na nga sa akin. Ayos na nga kami. Nandiyan si Chairman.
Oh.
Sakto na yun.
Wala na palang tubig to.
Magkakaroon yun.
Papatyan na lang tayo.
Puro bato yun.
Hindi.
Yan, hawak ka ng sako.
Yun, lumabas na yung tubig. Eh. Mga kamaso, ito yung nareklamo dahil wala daw takip, magpapasok na. Ito, ngayon, tinugunan na ni Chairman Neil Coronel. Lalagyan na natin ng takip. Nag-request siya sa engineering. Okay, tapos hindi na binalik. Yung takip, wala na. Mamaya mo na buhatin. Lagyan na natin ng takip. Sino kaya nag-ukay niyan? Medyo. Okay na. Ayan, tinugunan na ng chairman yung reklamo. Dahil walang takip, hinukay oh. Ba CCTV camera, Che?
Hindi namin sa
Oh.
Sako na lang yung basura.
Eh, sila nag-project niyan eh.
Sira yan oh, sira yung mga drainage niya kuya oh. Kaya hindi lumalabas yan. Tinakban lang ng mga ano yan. Ano yan, yung mga bata yan na nangunguha ng bakal.
Yan, isa natin oh.
Nga doon rin na nandito dati. Mas dito.
Ah, si Engineer Nadonga pala may project.
Siya ang ano, engineer dito noon. Tapos naging si ano, Garza.
Rasa.
Nung kay Garza, nirereklamo ko din kay Don Garza yan. Sabi, pagagawa daw niya. Hindi na rin. Hanggang nagkasakit kasi siya noon eh.
Oh, COVID. COVID siya nun.
Toto, ano to?
Kaya narapan tayo ng magand salamat ngayon. Titiklag tayo para sa pagbubukas ng eskwela. Panala na lang yun.
Parang kulang yung panalo.
Panala natin. Ba't kulang yung panala natin?
Kasi tubig, kinasala mo. Ang ano lang yan, burak. Yan, pang ano.
Isa na lang, isa na lang. Okay, tira. Ewan ko masusunod mo ng bareta yung butas. Alam ko, barado na to. Eh,
Dito ako galing.
no. Puro burak.
Burak lang natin!
Kaya nga, ano, bumababa oh. Paano?
Ano yun na? Kuskusin ko.
Eh, pabayaan mo muna siya, ano.
Hindi ka, try mo na.
Try mo na. Ay, bumababa, inanuniyo ka, oh. Oh, di ba?
Bro, ang dami.
Puro basura, eh, oh.
Ano ka? Ano ba? Huwag kayo ilaw dito sa mabigat eh, panabo ka eh.
Baliktad kayo dapat, eh.
Oo, sa'yo dapat sir eh. Sige mo sa kanya ka. Ako muna to. Ito, ako muna to. Try mo natin.
Ano yan, dong? Pupuno yung ano,
Puro basura, tsaka burak.
Panabo na gamitin mo.
<laughs>
Mo na lang ako nahawak. Mapakong ka pa eh, no?
Suplado, suplado nga itong kapatid mo.
Iyan mo na lang, masarap ang ulam natin ngayon.
Priority kasi magbubukas sa eskwela eh. Pwersahin, bali na yan. Kalakalati lang. Huwag mo kunin sa isang kuha. Wala tayong gamitin. Ayun. Tara na. Saka si Kagawad. Okay.
Boy, yan.
Oo. Buhay yan.
Lambot lang ito. Dandanin mo lang, kapag kunti-kunti lang. Baka mabali naman yung natin.
Huwag kang pumersa ng pumersa. Wala na tayong gamit. Hindi naman.
Okay.
At ang daming pagsasara ah. Kahit yung kapraso lang. Kasya, oh, yan, kasya naman pala eh. Puro ano? Puro burak. Pwede atras yan, oh. Barado, oh. Barado. Oh!
Gusto na ko ng kanal, wala na.
Dami, oh. Dami. Oh, dami, oh. Uy, oh, tubig, oh. Palabas na tayo ng Moriones. Santa Maria tayo ngayon. Binibenta na raw to, kagawad. Binibenta na raw yan, yung kanto. Narinig ko lang, ah. Santa Maria, palabas na tayo ng Moriones. Dami, oh. Kailan lang kami nagdeclogging rito? Ano yan, kada ulan, eh. Diyan bumabagsak lahat.
Ayan, tabi mo.
Nana, panalo.
Panala tsaka.
Ka, doon ka, parang hindi ka to. Ulo. To, ulo ka naman dyan to. Tawa ka ng tawa to.
Kiko, kung ano sila sa akin. At tawag ko saya.
Stupid eh.
Ayan na, bobo. Yari mo. Ano?
Declogging dyan, di ba? Wala naman tubo yun. May gelatin, may gelatin.
Napagod si Exo. Ay, si Kagawad.
Oo. Sunod-sunod yan, tatlong kanal. Boy Abunda, mamaya na kwento, Boy Abunda.
Tawag mo si ate. Dami. Yung mga basong plastic na ganyan. Saka yung plastic na ice tubig. Oh, sinasalaksak.
Ano meron?
Mapapaaway lang ho. Ayun, tignan nyo. Lalo na ho yun, yung isang butas na yun. Dinudukot ko na lang ho kasi babara talaga.
Doon sa lugar na yun, wala ko sa kita, hindi natin mabubuksan yun.
Hindi, yung malaki lang. Yung ano, hindi na mabubuksan. May simento na yun eh.
Mga semento na yun.
Eh, wala nang saktong ano eh, sweldo to, kaya loan ng loan.
Eh, doon lang bumabawi yung taga-gobyerno eh.
Kila ano, pre? Kila Gomez. Yung Cebu.
Oo,
Oh, kila ano.
Bawa raw.
Dali pa ba natin?
Oo, doon yan eh. Hiniram lang.